Sa bawat digmaan ay palaging lamang ang naghahari sa himpapawid. Bagamat marami pa rin dapat isaalang-alang sa tagumpay ng kanyang kalalabasan. Ang dami at lakas ng armas na ikakarga, ang pangingibabaw sa bilis, ang teamwork ng grupo, pero minsan ay purong swerte din lamang. O kaya'y talagang napakagaling lang. Ikalabing isa ng Enero taong nineteen forty-four, napakagandang araw noon, kasagsagan ng digmaan nang ang grupo ng U S Air Force four hundred first Bombers ay katatapos lang ng kanilang misyon ng pambobomba sa isang planta o pagawaan ng armas sa isang lugar sa Germany. At habang papauwi na sila, ay bigla silang sorpresang atakihin ng napakaraming mga eroplanong pandigma ng mga Aleman. Pero sa kabila na sobrang lakas at dami ng sabayang pagsalakay na iyon, ang mga piloto ng mga bombers na ito ay hindi makapaniwala sa kanilang nasaksihan. Dahil isang P fifty-one Mustang ang nakabuntot na humahabol sa higit tatlumpung German aircraft at inaatake mag-isa ang mga ito upang mapunta sa kanya ang atensyon ng mga kalaban at mailigtas mula sa trahedya ang grupo ng mga bombers. Nagtataka sila kung sino ang misteryosong piloto na ito ng P fifty-one Mustang at bakit siya nakikipaglaban mag-isa sa napakaraming mga kalaban. Kalaunan, pagkatapos pag-aralan ang battle footage, ay natuklasan ng mundo ang katauhan ng misteryosong piloto na ito. Siya ay si Colonel James H. Howard o yung tinaguriang the One Man Air Force. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated kapag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si James Howell Howard sa totoong buhay ay isinilang noong ikawalo ng Abril taong nineteen thirteen. Siya ay tubong Canton sa China, lugar kung saan nakabase noon ang kanyang doktor na mga magulang. Taong nineteen thirty-seven nang magpasya siyang sundan ang yapak ng kanyang ama sa medisina. Ngunit ilang araw na lang bago ang graduation, si Howard ay nagpasyang maging naval aviator at opisyal na naging bahagi ng U S Navy dahil na rin sa pagputok ng digmaan. Siya ay napadestino sa aircraft carrier U S S Enterprise na nakabase noon sa Pearl Harbor sa Hawaii. Taong nineteen forty-one na maging piloto naman siya ng P forty fighter na naging bahagi naman ng maalamat na Flying Tigers nang mapalaban sila ng maraming beses sa kanilang kampanya sa Burma. Lumipad siya doon sa loob ng limampu't anim na misyon na siyang naging salarin ng pagkakabagsak ng anim na Japanese aircraft. Nang madisband ang grupo nila, bumalik si Howard sa Amerika at doon siya ay nakomisyon bilang captain ng U S Air Force. Siya ay naging bahagi naman ng isang eskwadron na nakabase sa United Kingdom.
At noong ikalabing isa ng Enero taong nineteen forty-four nga, nang maiukit sa kasaysayan ang laban ng kanyang buhay. Nang atakihin ng higit tatlumpung German aircraft ang grupo ng Allied bombers na kagagaling lang sa misyon, ay ginawa ni Howard ang lahat ng kanyang makakaya para lang maprotektahan ang grupo ng mga bombers na noon ay dinakargado ng mga armas. Isang P fifty-one fighter ang misteryosong lumitaw mula sa kawalan at kinalaban mag-isa ang mga kaaway, habang wala nang nagawa pa ang mga piloto ng mga bombers na ito kundi panoorin na lang sa laban ang nag-iisang ace pilot. Ipinakita ni Howard ang lahat ng kanyang nalalaman at talento sa pakikipaglaban para lang makuha niya ang atensyon ng mga kalaban. Nakalaunan ay siya nga naging dahilan sa pagkakaligtas ng grupo ng mga bombers nang sila ay makalayo sa killing zone. Paulit-ulit at walang takot niyang inaatake ang mga kalaban hanggang sa mapabagsak niya ang anim sa mga ito. Napakagaling niyang mag-exhibition sa kanyang paglipad, kaya't ang ace pilot na si Howard ay hinding-hindi natatamaan ng nakapalibot na mga kaaway. Di nagtagal sa halos kalahating oras na pakikipagpatentero sa mga kaaway, si Howard ay naubusan na din ng bala. Ngunit siya ay nagpapatuloy pa rin sa pagdive sa mga German aircraft. Ang pinuno ng grupo ng mga bombers na ito ay kitang-kita ang bawat pangyayaring iyon at siya ay sobrang humanga sa misteryosong piloto na nag-iisang lumaban sa napakaraming mga kaaway. At alam niyang hindi sapat kung basta medalya lang ng karangalan ang ipagkakaloob sa kanya. Dahil hindi pangkaraniwang eksena ang makitang makipaglaban ng isang tao o ang sinuman sa lima o anim na beses ang dami o laki kaysa sa kanya. Ngunit ang kay Major Howard ay higit pang malayo kaysa sa mga iyon. At sa pangyayaring iyon nga, ang nagbansag pa sa kanya bilang the One Man Air Force. Siya ay napromote kaagad bilang Lieutenant Colonel at pagkalipas ng anim na buwan ay naparangalan naman at naging nag-iisang sundalo ng European Theater of Operations ang napagkalooban ng Medal of Honor, ang pinakamataas na pagkilalang maaaring ibigay sa isang sundalo dahil sa kabayanihang kanyang ipinamalas sa labanan. Si Lieutenant Howard ay naging inspirasyon sa karamihan, lalo na't di nagtagal ay naging bahagi din siya ng landing ng Alay sa Normandy na siyang nagselyo sa kanilang tagumpay at pagwawakas na rin ng ikalawang digmaang pandaigdig. Taong nineteen forty-eight, nang siya ay maging Brigadier General na nagcommand sa ninety-six Bombardment Group. Pero di nagtagal dahil wala ng aksyon, si Ace Pilot Howard ay nagretiro na din at namuhay na lang ng pribado. Siya ay naging isang matagumpay na negosyante. Siya ay nagkaroon ng dalawang asawa matapos ang diborsyo sa una at dekada setenta nang siya ay nagretiro naman sa kanyang kumpanyang binuo. At noong taong nineteen ninety-one ay sinulat sa isang aklat ang kanyang kasaysayan sa digmaan, ang autobiography na may titulong Roar of the Tiger.
Ikalabing isa ng Enero taong nineteen ninety-four nang ideklara naman ang General Howard Day bilang pagkilala sa ikalimampung anibersaryo ng makasaysayang pag-atake ng misteryosong ace pilot. Taong nineteen ninety-five, nang siya ay huling makita ng publiko dahil siya ay pumanaw buwan ng Marso ng taon na yun sa edad na walumpu't isang taong gulang. Ngunit ang kasaysayan ng misteryosong piloto na nagligtas sa grupo ng mga bombers ay mananatiling buhay at isang alamat magpakailanman. Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli. Paalam!